Ayan. Good evening mga Q. Welcome po dito sa ating uh, YouTube channel, Super Q T V. Ayan, update ng mga Q sa pagdating ng Elias J T V Band dito po sa Cabadbaran, Agusan del Norte mga Q. So ito guys, panoorin po ninyo itong video na to ni Sir George kung saan mga Q, ito yung uh, video yung pagdating nila sa Cabadbaran, Agusan del Norte mga Q. Maganda mga Q yung panahon doon sa Cabadbaran kasi hindi po siya umulan mga Q. Binigyan po sila ng magandang panahon at sana po ay uh, tuloy-tuloy hanggang mamaya, hanggang matapos po yung concert ng Elias J T V Band. So, pero wala namang problema mga Q kahit umulan kasi nasa covered ano naman sila mga Q, venue naman sila. So wala namang problema guys. Yung problema lang yung nasa labas, yung hindi makapasok mga Q. Yan, at wala pa akong idea mga Q kung mayroon ng entrance dito mga Q sa concert venue na ito mga Q kasi covered kasi siya guys eh. Yan. Uh, kung mga open sana siya, yan, panigurado ano yon, pre-admission yon. So kinukuha pa natin mga Q yung information kung uh, pre-admission ba ito or uh, may entrance mga ka-Q. So guys, ito guys, panoorin niyo muna yung uh, video po ni Sir George. Ayan, Sir George, pera muna ng video mo Sir George para ma-update po yung mga taga-suporta natin dito po sa aking YouTube channel. Ayan, dito po sa pagdating ninyo sa Cabadbaran, Agusan del Norte. So ito guys, panoorin niyo muna to.
Ay, thank you Lord. Abot na gid mi. Sa lugar ni?
Kantorato eh.
Cabadbaran, Surigao. So sila pila ka oras lang? ten, ten hours? Ka ten hours gyud. Pa seven man ta nagikan, eight, eight, nine, ten, eleven, ah, twelve hours oy. eight ko ta nagikan. Grabe, twelve hours ang biyahe. Tapos bukas, ilang oras tayo bukas, sir? Same dang?
Lipat tayo dun. Si Ramo, lipat tayo dun sa kabila.
Hoy! Sa po ning kaabri nga.
Dong, sila di dong.
Vlog no. Ayo, ayo ko ta. Kurita lang bulog. Tuwa na, daghan na kay tapasok tuwa na, gatang na mga kan.
Kanahan.
Gatang na mga mga fan ni Elias. Basi di sila kaagad diri nakaharang ta lang wala ra.
Dapat mo tikas.
Okay na diri. Ay, thank you Lord. Salamat kayo. Naraw kalaw na hulog. Karabe nang kakuan. Tigulang ka. Ay, tapos din, abot din. Thank you Lord. Ah. Ah. Grabe. twelve hours.
Ah! Maayong gabi eh, kaninyong tanan. Hi, Bing.
Ay. Hello, live to.
Grabe. Oh.
Hello, live. Give, give Live na?
Hi, mga... Yeah.
Hello, live.
Hi, Bing.
Hala.
Hoy, hapit na sweldo. Hello. Balot, Red Horse. <laughs> Excuse me. Pero manintian. B and G Hotel. Oy, gising. Ah, Cabadbaran. Wala ba tayong stars dyan? Isa lang. Ah, ano na. Marvy! Sira to si Marvy. So, meron na tayo? Meron na tayo? Wala pa?
Ayan, so ayun guys, grabe lumakas na po yung ulan dito sa amin mga Q sa Aklan. So yun, binahagi po ni Sir George yung kanilang pagdating dito po sa Cabadbaran mga ka-Q, Agusan del Norte. Grabe guys, twelve hours po yung kanilang uh, biyahe mga Q, makarating lang po dito sa Cabadbaran. Grabe mga Q, kung mga ordinaryong tao ka lang mga Q, hindi ka sanay sa araw-araw na biyahe guys. Grabe, napakasakit sa katawan yan mga Q. Kasi for example, sa akin na lang mga Q, three hours pa lang mga Q na nasa bus po ako guys. Pagbaba ko, grabe, sobrang sakit na po ng katawan ko. Tapos paggabi mga Q, para kang uh, paghiga mo pa lang makakatulog ka na kaagad sa sobrang <laughs> pagod ng katawan mo. Yan, saludo po sa Elias J T V team na to guys. Grabe, sacrifice din nung ginagawa nila mga Q. Hindi rin po biro yung ginagawa nila guys. Kumbaga mairaos man nila ngayong gabi yung concert dito po sa Cabadbaran. Bukas another concert na naman, another biyahe na naman mga ka-Q. Yan, kaya yung tanging nating magagawa dito guys ay ipagdasal po yung mga idol natin na bigyan pa ng malakas sa pangangatawan araw-araw. So ayun, Sir George, maraming maraming salamat Sir George. Ayan, at ingat po kayo. Ayan, araw-araw po mag-ingat po kayo. Ayan, si Sir George kasi mga Q, sobrang bait nito guys. Kasi inaasikaso niya po talaga yung idol natin. Hindi po niya pinapabayaan mga Q si Elias J T V guys. Kaya sobrang saludo din po talaga ako kay Sir George. Ay siyempre sa kanilang uh, team, lahat naman sila guys mababait. Yan, lalong-lalo na rin si Sir Ramel. Yan, yung isa pang bodyguard ni Elias J T V guys, na sobrang alaga ho talaga nila yung idol natin. So ipagdasal natin na bigyan pa sila ng malakas na pangangatawan at ilayo sila sa mga sakit kasi marami pa pong concert yung kanilang pupuntahan mga Q, halos gabi-gabi guys. Ayan, kaya kumbaga kung iisipin ko nga mga Q, parang ako po yung napapagod sa ginagawa nila <laughs> guys. Pero saludo dahil uh, kinakaya nila para po makapagpasaya lang ng uh, milyong-milyong tao mga Q. So yun lang guys, maraming salamat po. God bless po sa ating lahat mga Q. At enjoy lang po kayo dyan sa Cabadbaran. Ayan, sa concert ngayon ng Elias J T V Band. Sana wag pong ulanin dyan mga Q. Pero okay naman guys kasi covered naman yung kanilang venue. So yun guys, maraming salamat po.